Yan guys, magtanim tayo ng gabi. Yan. Doon naman, magtatanim siya ng kamote. Kamote. Yan, tataniman mo ng kamote dyan ha. Ha? Ay, taniman mo. Eh ako, magtatanim ako dito ng ano, gabi. Yan. Itagtag na natin guys, isa-isa. Dito isa. Yan guys, isa-isa dito guys, oh. Tagtag muna natin guys, isa-isa. Yan. Yan, isa-isa. Para maayos ang pagkatanim. Yan. Yan guys. Dito tayo maumpisa magtatanim. Yan, hukayin natin guys. Yan.
Ano yun ang pichay?
Ha?
Ano yun ang dalaho?
Yan, ganyan magtanim guys, oh. Ang bilis lang yung magtatanim guys. Yan. Hukayin natin mabuti.
Ano to? Patata? Bakit ganito na? Nabulok.
Pwede pa yan.
Bulok eh.
Pwede pa yan.
Hindi naman ito natanim.
Ano mo lang siya, ilubog.
Di ako. Di ako.
Ayan.
Tanim natin dyan.
Ganyan lang guys magtanim. Yan.
Yan. Ano. Dito sa dulo. Umuulan na. Ang sili pala, wala pa ginawa dito.
Yan, ganyan lang kasimple guys magtanim. O, di ba?
Simple lang. Simple lang magtanim.
Ayan. O, di ba? Tapos agad. O. Ayan, o. Ayan guys. O. Di ba? Nakatanim ako. Ganyan lang kabilis magtanim guys ng gabi. O. O, ikaw, magtatanim ka na dyan. Ayan. Pag lumaki na siya guys, sasamakan na siya ng ulit sa puno. Tapos lagyan na siya ng pampataba. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.